Hello everyone! Magluluto nga pala ako ng sinigang na bangus ngayon para makahigop ng mainit na sabaw. At dahil season ngayon ang bunga ng sampalok, gagamit ako ng bunga ng sampalok. Ito nga at una ko nang pinalambot ang sampalok. Matapos mapalambot ang bunga ng sampalok, akin na itong hahanguin at ilalagay sa isang mangkok at atin itong pipigain. Sunod ko naman nilagay ang 2 pirasong kamatis na hiniwa ko sa apat, luya, sibuyas, at aking tinakpan at papakuluan ng ilang minuto. Kapag kumulo na, ilalagay ko na ang katas ng sampalok. Masarap ang natural na asim ng bunga ng sampalok, kaya kapag uso ang bunga ng sampalok, ito talaga ang pinangaasim ko sa aking mga lutuin. Kung kayo naman ang aking tatanungin kung ano ang gusto nyo pang-asim, bunga ba o yung powder na nabibili sa tindahan? Matapos natin ilagay ang ating sampalok, ilalagay na natin ang ating isda o bangus na nabili natin sa palengke. At saka ko tinimpla ng asin. Nilagay ko na rin ang iba pang mga gulay gaya ng sitaw, labanos, at siling haba. Papakuluan ko lang ito ng ilang minuto. Tapos sunod natin ilagay ang ating kangkong at nilagyan ko rin ng pampalasang vetsin. Lutuin lang ito ng ilang saglit at pwede na itong ihain habang mainit pa. Yun lang naman ang mai-share ko sa inyo. Thank you for watching. Kain na po tayo!